Kaiping no, hinihingal ako ng marami. Ito yung kuko ko, oh, oh, naigo sa bike.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Ay, kainit ah.
So magandang araw mga kaiping, no. So ngayon, panibagong vlog na naman tayo ngayon kasi wala tayong ibang mai content kundi ito lang mga kaiping. Nagda-drive tayo ng bisikleta ba, yung bike-bike sa amin, no. So yun na nga, papunta ako ng Panalsalan po, galing ako ng Pangabuan kasi wala tayong panggas kaya magbike-bike na lang tayo papunta ng Panalsalan. So ayun na nga mga kaiping, no, ah, sinimulan ko ng magsikad-sikad mga kaiping para makapunta ako ng Panalsalan kasi inutusan tayo na meron tayong hahanapin ng isang tao kasi ah, ano natin, papangitao natin yung isang tao kasi meron tayong tuyo sa kanya, no. So bisikleta lamang yung ating gagamitin kasi ano, ah, ito lang po yung available do dito sa amin. Kahit na mainit yung daan mga kaiping, no, so sinubukan pa rin nating magpadyak papuntang Panalsalan kasi uh, uh, wala tayong choice, kaya no choice tayo mga kaiping, no. Kaya ako ngayon ay naluluya na talaga dahil sa mainit na panahon. Swerte tayo ngayon mga kaiping kasi wala, wala kasing mga bumabiyahe mga kaiping, no, kasi lumalabas ako sa lungga, kaya ayun, hindi na sila uh, lumabas na, kaya nandoon ako sa kalsada, no. Ang pambihira talaga ang buhay, oh. So hindi na natin patagalin pa, ah, lumugsong na ako papuntang baybay, no. Ah, wala pa rin masyadong tao dito, kaya ako lang mag-isa nagbike-bike dito kasi yung iba nagamotor na, kaya ako nagbike-bike pa rin. Hasol kayo eh.
Hello guys! Mangingita tayo ni Ka Roger. Oh, nakakahangak palang mag-bike-bike mga kaiping.
Pwede na!
Kasi hindi tayo anad. Sakit na yung bugan ko. Kasi hindi tayo sanay mag-bike-bike.
So dito sa wakas nakarating na tayo. Kaso hinihingal ako kasi mainit.
Pagkarating nakin doon, hiningal ako ng maayo, no, kasi ano, napakainit talaga yung pawis ko nung tubod-tubod na sa aking mukha. Kaya buong katawan ko ay ano, punong-puno ng basa. Singot pala mga kaiping. Hihi.
So yun mga kaiping, no, hinihingal ako ng marami. Kasi yung init ay napakainit talaga. Dulot sa aking ang balat. Yun, binigyan ako ng dalawang basong tubig. Dinalawa niya yung basong tubig kasi nauhaw niya. Ah, nauhaw, nauhaw kasi ako. Eh, ako yung hilong-hilaw na kasi hindi tayo sanay magbike-bike mga kaiping, no? Napakahirap palang magbike-bike. Kasi ngayon lang tayo nakabalik magbike-bike mga kaiping, no?
Hindi talaga mapigilan yung singot ko. Gidunghayan talaga ako ng maraming singot.
Mukha ko mga kaiping, oh, punong-puno na ng langis.
Mga bobo!
Aw, langis pala. Pwede na pang ano, pang gasolina. So, salamat pala sa nagbigay ng water, dalawang basong tubig, oh. Thank you, thank you, thank you. Oh, approve daw tayo mga kaiping, no?
Ayun, pagkarating ko sa bahay, nakita ko yung anak ni Ka Roger, no. Ah, ito pala si Princess Syra, no. Ah, nanghingi ako ng dalawang basong tubig, kaya dalawang basong tubig din yung binigay sa akin, no. Pero hindi ko naubos kasi isang baso lang yung ininom kong tubig. Napakabait na bata ito mga kaiping, no.
Okay, thank you very many.
So hindi ko talaga mapigilan mga kaiping, napaupo na lang ako doon sa kanilang bahay kasi hinihingal na ako, nalilipong na kasi ako dahil sa sobrang init.
Wait a minute.
Ito lang yung outfit ko mga kaiping, oh. Ganito lang, oh. Tapos naka, naka-tsinelas lang. O kapang kuko mga kaiping. Napakalagayan ng mga paa ko. Ito yung kuko ko, oh, oh. Naigo sa bike. Ayun, oh. Dumudura na.
Po ako.
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito!
Pagkatapos kong makahinga mga kaiping no, ah, agad-agad akong umuwi at ah, pupunta na din ako sa sentro. Ah, ito wala pa rin kayong tao-tao dito. Ayun, pa, nandito na tayo sa sentro, paangat na tayo mga kaiping no. Sana makaahon tayo sa kahirapan. Aw, ano ba, makaahon tayo sa daan. Habang ako ay nagsikad-sikad, ah, huminto ako saglit kasi hinihingal na talaga ako kasi ah, napakainit talaga yung panahon no. Ah, pupun- pumunta ako dito sa may mayroong kahoy kasi ah, ah, hindi ko na talaga kaya kasi hinihingal na talaga ako. Kaya yun, yung big bike ko, nilagay ko na lang sa gilid ng puno at ako ay nakaupo lamang at hinihintay yung kailan kukunin ang araw kasi napakainit na talaga.
So ito yung bike yung hiniram natin mga kaiping, oh. Napaganda. Parang hindi ko na talaga kaya mga kaiping. Nakakahingal na. Yan oh. Yan yung bike mga kaiping, oh.
So saludo talaga ako sa mga bikers no, kasi kinakaya nila kahit na mainit ang panahon no, hindi sila uh, napapagod ng pagsisikad-sikad mga kaiping no, kasi uh, ito talaga yung habit nila, ito talaga yung kakalipay nila para mawala yung mga stress. Pero ako, napupunan yung stress ko kasi nalilipong ako kasi. Ito talaga pag beginners tayo mga kaiping no, kasi tagal-tagal na rin na panahon na hindi tayo nakabike-bike no. Uh, ngayon lang tayo naka-bike-bike ulit kasi pinahiram tayo ng bike. Kaya ayun ang yung resulta mga kaiping no, hinihingal ha, ha malapit ng hihimatayin. Sa umamaw na to mga kaiping no atong vlog ngayon no, kasi first time na uli na tayo maka-drive-drive ng bike no. Uh, sana mauulit muli yung pagdrive natin ng bike-bike kasi kahit na ano hinihingal tayo ng marami, Uh, okay lang pa rin basta ano malingaw tayo sa ating ginagawa no. So hanggang dito na lang mga kaiping no, sa sunod na to ang uh, panag-vlog na pod mga kaiping no. Huwag kayong makalimot na suportaan yung Iping Kunuhay channel natin sa YouTube, pati na sa Facebook mga kaiping no, kasi para rumarami tayo para ano mga kaiping masaya palagi yung araw-araw nating pagbablog. So huwag yun din kalimutan ding uh, i-subscribe at i-hit ang bell button para lagi tayong update, updated sa mga bago nating uploads na videos mga kaiping. Nagigigil ako sa inyo. Mm. So hanggang sa muli, no? Peace!
Matik!